Tunay nga namang napalapit at nahulog na din di Kim Chiu sa anak ni Paulo Avelino. Mapapansin din ang sobrang pagiging close sa kanya ng bata. Nag-viral din ang ginawang sulat nito para kay Kim Chiu kung saan pinagawa ito ng guro ng anak ni Paulo Avelino na gumawa daw umano ng letter para sa kanilang nanay at tatay. Di naman naiwasan ni Kim Chiu maging emosyonal dahil itinuturing na siya nitong nanay. Ayon pa nga sa nakasulat ay, "Dear Tita Kim Chiu, maraming salamat po dahil you came to our life. My daddy became more happy and na-feel ko po na kumpleto po ang family ko. Huwag po sana kayong umalis din. I love you po, Tita Kim." Madami nga ang naantig sa nasabing letter na ginawa ng anak ni Paulo Avelino na pag-alaman nga din sa publiko na niregaluhan niya pa ng drawing si Kim Chiu kung saan nakadrawing ang isang pamilya, si Paulo bilang tatay at ang anak niya at si Kim Chiu bilang nanay. Halos mangiyak nga si Kim Chiu dahil sa nararamdamang tuwa sa trato sa kanya ng anak ni Paulo Avelino at lubos ding naantig ang kanyang damdamin.